Niño Muhlach, sure na nangyari na sa ibang artista ang nangyari sa anak na si Sandro.
Para sa aking balitang showbiz, inamin ni Niño Muhlach na okay na ang kanyang anak na si Sandro Muhlach mula sa traumatic na experience nito sa mga kamay ng dalawang bading na humalay dito. Ayon kay Niño, nagtatrabaho na ulit ngayon ang kanyang anak. Sinabi pa nito na hanggang ngayon ay hindi niya akalain na mangyayari sa kanyang anak ang sinapit nito dahil napakatagal na sa industriya ng kanyang pamilya kaya hindi raw talaga niya ine-expect na pwedeng gawin iyon sa kanyang anak. Mabuti na lang daw at matindi ang support system na nakuha nito mula sa kanila at sa mga pinsan nito tulad ni Aga Muhlach at pamilya ng aktor at maging si Albert Martinez na naging mister ng kanyang pinsan na si Lizelle Martinez. Dahil sa nangyari sa anak kaya sinigurado ni Niño na nangyari na rin sa iba ang nangyari kay Sandro. Anya, naniniwala siya na hindi lamang sa showbiz nangyari ang naturang sitwasyon kundi maging sa corporate world.